Michael!
Alright, ano ba? Yan na.
<laughs> Ayan na, ayan na,
Yan, yan.
Wala,
ito
Where are
wala.
na.
you?
Oh, ayan na.
Hello? Anybody home?
Sabi mo kung okay na.
Ha? Okay na. Okay na yan. Oh, para magbigay ng ano.
Ayan, alright.
Yan, okay.
Maki.
Kaya Joel, Susan, ito nga eh, no, itong Kapaskuhan, marami tayong mga nangyayaring krimen dito. Bukod sa krimen, ano, natanong natin ito ang ating mga kapulisan at ang mga kababayan. At isa rin sa ating dapat iwasan ngayong Kapaskuhan at bagong taon, itong sunog. Ito sila. Ano ba mga karaniwang nare-report na crime pag Pasko?
Ayon po sa ating talaan sa blotter natin, karamihan dyan yung alarm scandal.
Alarm scandal, oh. Dahil?
Then, dahil sa mga, yan, nagiinuman, dahil sa kasiyahan.
Oo.
Pangalawa, yung theft o pagnanakaw.
Sa bahay, akit bahay, mga ganun.
O sa akyat bahay, mga ganon.
Dahil?
Dahil yung iba, yan, namamasyal, iniwan yung bahay, babakasyon, then yung robbery snatching.
Babakasyon. Robbery snatching.
O, karamihan.
Pwede mga shopping-shopping.
Dahil, yes.
Mama, istorbo ko yung kwentuhan yung dalawa, no? Ano bang normal na krimen na nangyayari pagkapaskuhan?
Ang mga tao kasi busy sa ano dito, sa ang mga kasiyahan naman ang inaano niya.
Kaya,
Bumibili ng mga puro mga panregalo, yun lang naman. Pero ay, minsan kung hindi ka talaga nagbantay sarili mo, talagang mais-snatch talaga, karamihan.
yan ay snatch yan. May snatch talaga. Oo, lalo na pag may alalahas eh, gintong-ginto, para kayo may hepa eh.
Ah, galing naman kami nagsimba.
Ay, galing nagsimba. Pag simba, okay lang may alahas.
<laughs> Mahal naman namin si Lord. Bahala na kung anong nangyari.
Pag simba, okay lang may alahas.
O, bahala na dyan.
Pero pag shopping, wala dapat.
Pag shopping, wala.
Saka yung mga wallet-wallet mo, mga ganyan, ano?
Hindi nga.
Oo.
Opo, wala yan. Nakaano lang ako eh.
Wala. Oo.
Naka-t-shirt lang, simple lang.
Naka-t-shirt lang. Oh, simple lang.
Wala.
Parang donya ka nga lang eh.
<laughs> Parang doon niyang matanda.
<laughs>
<laughs>
Oh, sir, tama-tama. Ano bang dapat iniiwasan ngayong Kapaskuhan?
Bago iwanan yung bahay, papatayin yung main switch. At bukod sa patay ang main switch, nagbibilin din sa kapitbahay na bantayan yung bahay.
Pero marami talaga sunog pag Pasko, no?
Marami dahil yung mga electrical wiring, marami diyang nagkalat na mga substandard na Christmas lights.
Ah, iniiwan.
Oo. Bukod sa iniiwan yon, pag iniiwan mo yun, madali mag-overheat yun kasi ang mga wire nun substandard. O kailangan yung mga nagdaan sa DTI, talagang standard ng wire.
Ah, okay. Ah, oh, lagi nasa news eh, no? Eh, pag yung mga bagong taon na, lalo na, no?
Oo. Pag bagong taon, madalas ang pinagmumula ng sunog eh, hindi rin yung paputok, yung kwitis. Kasi yung kwitis lumilipad yun eh. Pagbagsak nun, hindi mo alam kung saan babagsak.
So, paano makikaiwas?
Huwag papuputukin na Ng patagilid, pataas. Kasi pag patagilid, pupunta sa kapitbahay yun.
Pataas. Oh, wag na lang magpaputok.
Oo. Oh, kaldero na lang, pukpukin yung kaldero.
Kaldero na lang.
<laughs> O posting bakal.
Eh, bukod nga, Joel, Susan, sa mga krimen na nangyari sa Kapaskuhan, ano, ingat-ingat din tayo sa sunog dahil sa experience natin bilang reporter, itong pagpasok ng bagong taon, ito yung pinakamaraming sunog na nagaganap. Makakasama natin ngayon si Roberto Joaquin, Barangay Executive Officer ng Barangay New Zañiga sa Mandaluyong. Sir, dito naman sa Mandaluyong, sir, anong mga popular o nangyayaring krimen pag Kapaskuhan?
Nangyayari dito sa amin, sa lugar namin sa Barangay New Zañiga, tulad nga yung mga riding in tandem, bukas kotse, tsaka yung baklas side mirror ga.
Side mirror, oo.
Yan ang dating madalas namin problema rito sa lugar namin.
Ah, talaga, oo.
Oh, pero
Paano maiwasan ito, sir?
hindi kasi nagbigay ang chairman namin ng instruction na ano raw, yung panatilihin namin ng katahimikan dito sa lugar namin.
Oo. Eh, anong dapat gawin ng mamamayan naman para maiwasan to?
Tinagubili na namin yung mga mamamayan na huwag sila magtubilang magsumbong sa amin, tsaka sa mga bantay bayan, ng mga nakadeploy sa mga area nila.
Pag may mga umaali-aligid na kung sino-sino, hindi kilala, no? No.
O ba, bine-verify natin for verification.
Yun, oh, yun. Bukod nga doon na Joel, Susan, ano, itong Kapaskuhan, bukod sa kasiyahan natin, no, hinay-hinay sa pag-iinom, at itong ating mga gamit nga sa pag tayo nagka-shopping, eh alam na naman natin na hindi dapat nagsusot ng mga alahas. At sabi nga, ang pinakamaganda rito, bukod sa kasiyahan, eh alert rin tayo sa mga nangyari sa ating kapiligiran at tutulong sa mga kapitbahay natin pag meron silang mga nakikitang mga kung ano-anong hindi ka nais-nais sa kapaligiran. Balik sa inyo, Joel. Susan.
Thank you, Bangki.
Salamat, Michael.